Alam nyo, pigil na pigil na ako sa inyo. Lalo tigit sa tatlong commissioner dyan sa E R C. E R C has already decided to forgo the fifth rate reset. Wala na raw fifth computation. Wala na raw po yung, uh, yung ating pong uh, pagko-compute na naman. And fix the average distribution charge of Meralco to one peso and thirty-five cents kilowatt hour. What? Wala nang computation sa fourth regulatory period. Wala pa ding reset sa fifth regulatory period. Kung natatandaan nyo, Mister Speaker, noong twenty nineteen, dito po sa mismong uh, plenary natin, inimbitahan natin ang mga E R C commissioners, si Chairwoman Agnes de Banadera, nangako sila na i-compute yung pong fourth regulatory period. Sinasabi nila, meron ng bagong computation para sa bagong taripa ng mga ating mga kababayan dahil mababa na ang dapat na singil ng kuryente. Naganap ba? Di po. Niloloko lang tayo. Niloko lang tayo. At nung dumating po ang nineteenth Congress, inimbestigahan din po natin to sa budget hearing. Kinwestiyon natin ang E R C. Sinabi nila na magko-compute. Nasaan na ang computation sa bagong taripa para sa ating mga mamamayan? Ang ibig sabihin, mga kababayan, mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-six, di na sila magre-reset o sa mas magandang lengguwahe, di na sila magko-compute at ipipix na uli nila sa one peso and thirty-five per kilowatt hour. Totoo ba to, E R C? Alam nyo, pigil na pigil na ako sa inyo. Lalo tigit sa tatlong commissioner, commissioner dyan sa E R C. Si Commissioner Alexis Lumbatan, si Marco Romeo Fuentes, si Commissioner Floresinda Baldo Digal. Mula noon hanggang ngayon, hindi kayo nagbago. Kayo ang mga salot ng E R C na dapat pagbayarin sa paghihirap ng ating mga kababayan dahil sa inyo, kaya ang ating singil sa kuryente ay hindi bumababa. Dahil sa inyo, patuloy ang pagsingil ng mataas at doble ng Meralco. Ang mga katulad ninyo ang dapat singilin ng Kongresong ito upang sa gano'y pagbayarin sa patuloy na pandaraya ninyo at sa inyong desisyong hayaan na lamang ang twenty sixteen to twenty twenty-six ay i-consider na lapse period.
Sadya kayong mapagsamantala. Di pa nga dumadating ang taong twenty twenty-five and twenty twenty-six, sinabi nyo, lapse na agad. Bakit? Magkano ang dahilan? Malaki ba? Mister Speaker, ang ganitong kapabayaan ng ating mga commissioners ng E R C ay hindi mapapahintulutan ng representanteng ito. They need to answer back to the Filipino people ang kanilang mga aksyon na nagbigay ng perwisyo sa ating mga kababayan sa mahabang panahon must be confronted by this Congress.